Pala tayong umani ng pipino guys. Ayan oh. Ang laki na oh. Wow. Pwede na to. Ayun oh. May bunga na. Kulang, kulang sa dilig guys. Ayan oh. May mga bunga na siya. Diligan ko muna. Ayan. Guys, time out muna tayo sa kubo. Kasi kita nyo naman oh. Yan. Kala nyo puro damo lang yan. May tanim yan guys. Munggo. Ayan oh, ito. Dadamuhan ko muna guys. Ayan. So, ayan. May saluyot pa. Ayan. Ito na guys. Dinadamuhan na natin ang ating mga munggo. Ayan oh. Kita nyo, lumitaw na siya. Maganda na siya. Ayan. Para bumulas na siya. Ayan guys. Nakakaisang linya pa lang ako. Ayan oh. Hanggang doon. Ayan. Medyo marami-rami pa yan guys. Ayan. Ganyang kalawak. Ayan. Yung ating mga upo nandun din oh. Nilagyan ko na ng balag. Nakahiga lang. Kasi wala akong time. Panandalian lang ako dito. Isang araw lang. Para matuloy ko na yung kubo doon. Pero pag nagawa ko na yung kubo, focus na tayo sa pagtatanim. At kailangan ko lang lagayan ng mga gamit. Kaya inuna ko yung kubo. Ayan guys. Tara. Ayan. Medyo mahirap-hirap. Ang daming damo. Yung paligid na lang guys ang dadamuhan ko para madali-dali. Ayan guys. Ganun lang kadali. Ayan. Ayan, litaw na agad siya. Ayan. Ayan guys, tuloy ko lang to. Tapusin ko to maghapon. Ayan. Mamaya makita nyo may linya na yan.
Ayan guys, lumitaw na yung mga munggo natin. Ayan o. Yan. Yun, yun. Nakailang linya na ba tayo? 1, 2, 3, 4. 4 and a half. 6 and a half na linya lang to eh. Meron pa tayong dalawa na titira dun sa gilid. Ayan o. Kita nyo, gumuguhit na guys. Ayan o. Ito. Dito tayo. Ayan o. Kita nyo na, di ba? Tapos, meron dalawa na lang dito eh. Isa, dalawa. Dalawa't kalahating linya. So, makapal-kapal pa guys. Pero, tingnan natin. Baka itira ko na lang yan. Magkaalas 5 na eh. Subukan natin isang linya pa. Ayan. Saglit lang yan. Tama na muna. Hanggang dyan lang tayo. Ayan. Kalagitnaan. Meron pa yan hanggang dito. Dalawang linya pa yan hanggang dun. Yan. Ito yung kabuuan nating nalinis yan. Ganun. Half day. Ayan, kita nyo naman. Kitang kita na. Yan. Yan, alas 5 na guys. Uwi na tayo. Yan. Kunti na. Kita nyo na. Ayan, hanggang dyan. Dalawang linya na lang yan. Yun. Saka to kalahati. Isa't kalahati pala. Hindi dalawa. Yan. Yan lang guys. Bye bye.